Kultura at Panitikan ng Kaunlaran. Ayon po kay Doctor Zeus Salazar, ang kultura ay kabuuan ng isip, gawi, damdamin, kaalaman, at karanasan na nagtatakda ng maangking kakanyahan ng isang pangkat ng tao. Ang wika ay hindi lamang daluyan, kundi higit pa rito, tagapagpahayag at impukan kuhaan ng alinmang kultura. Walang kulturang hindi dala ng isang wika na, wi- na bilang sanligan at kaluluwa ay siyang bumubuo, humuhubog, at nagbibigay diwa sa kulturang ito. Ang panitikan ang dakilang pamana ng lahi, sapagkat dito natitipon ang matatayog na kaisipan, saloobin, mithiin at mayamang karanasan ng nakalipas. Sa pamamagitan ng panitikan, naglalakbay tayo pabalik sa nakaraan at nakikilala ang mga paham at henyo ng kahapon at nadadalaw ang malaparaiso nilang bayan ng likas nitong ganda. Natutunghayan ang kadalisayan at kapinuhan ng kultura ng mga sinaunang sambayanan bago ang lahat ng ito ay sinaklop ng kolonisasyon at ibinilanggo o binunsod ng westernisasyon. Ano pa't sa pamamagitan ng panitikan ay makikilala natin ang ating mga sarili. Ito ang dahilan kung bakit binansagang ang panitikan ay salamin ng lahi.